Kung pakiramdam ninyo, eh, parang na-N C A P kaya ako.
Oo, kasi lalo na hindi hindi na, eh, no contact na nga, 'di ba? Ah, ang ang M M D A nagsimula na silang mag-issue ng mga, ah, notices ano, of violation sa mga motorista.
Yes! Yan, nagpadala na!
Sangkot po 'yan sa mga paglabag nga sa batas trapiko sa ilalim ng Contact Apprehension Policy o N C A P.
Mm.
Ah, ang napansin ko lang medyo at ano, eh, ah, medyo, ah, nag-ingat na yung iba, lalo na 'pag may nakita silang camera.
Oo nga. Sa sobrang ang pag-iingat ni hindi makalusot yung ambulansya.
<laughs> Walang gusto magbigay.
Walang gusto magbigay. Kasi pag ikaw ay nagbigay dun sa ambulansya, eh lalabag ka. Eh baka ma-N C A P ka.
Mhm.
Pero hindi. Ang sinasabi kasi ng M M D A, Kaweng, meron ding masusing manual review. Yung nakuhanan ng mga C C T V na yan, bago ipadala naman yung abiso sa mga may-ari ng mga sasakyan na yan na lumabag sa N C A P.
Oo. Mhm.
Diba? So pag nakita naman nila, ay kaya naman pala lumabag, eh dahil nagbigay ng daan doon sa ambulansya, sa emergency vehicle.
Mhm.
Isipin mo, Dante, sinusugod ka sa ospital.
Hindi makakilos yung <laughs> ambulansya, ayaw umarya.
<laughs> Natenga ka ngayon dahil walang gustong tumabi para pagbigyan yung ambulansya. So, nakatag-, nakatanggap na po nung kanilang notice of violation yung mga nasa Metro Manila. Dahil yung, uh, nung, yung notice, naka, ipapadala yan sa address ninyo, eh, no?
Mhm.
Habang yung mga nasa labas na daw po ng N C R, ng National Capital Region, pa-, padadala sa pamamagitan ng ating ah, PhilPost, no?
PhilPost. <chuckles> Snail mail. <chuckles> Snail mail ano?
Oo. So, tiniyak naman po ng uh, ahensya, ng M M D A, na patas po yung proseso at yung mga tanging validated violations kasi nga may manual review.
Mhm.
Kung kunwari ikaw ay talagang, kung, kung A I kasi yan eh. It doesn't distinguish, di ba?
Mhm.
So, sasabihin, swerving! Abay, mag nakita naman dun sa manual review, eh kaya naman pala naglipat ng lane kasi may obstruction.
Oo.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.